Laksa na iparo katong bay.
Mo ni mga idol, balay ni Kagawad Nilugaw. Maka ko nibalik ko sa akong pag video kay nakita na akong Written sa akong kuan, view sa akong mga video nga pang-upload mga ni nga ni balik og pagkuan kay malay mo makasweldo di ko.
Panuhot. Anak orang kali sa bahay abe.
Mga idol.
Mga naras bahay pahilot.
Mo ni Probinsyanong Manginhasay.
Imni ni unsa kalapsa kalapsa ni iparo.
Probinsyanong Manginhasay Vlog. Na magtanom para ba meron? Datos kuan, datos mga
Gapon gani ma gani kay nakaligo.
Tao nga magpatanom.
Kapangandam ko ba ni
Ako wa ara basta tingnan ko gabi. Muwas ko. Uy. Taki gana na ko na muwas ko.
Dam subaw-subaw na eh.
Ikaw. Di man ang pang nipis lita, nipis lita.
Imong bukton nga rin imong bagtak. Ano po, tagat mo kala.
Ay, alas 11 pa man. Mutuak mo kuning una.
Wa pa ni alas 12.
Okay, alas 11.
Margarita, you're not getting any younger. Ma, I'm trying my best.
Ay sa iyo, bro. Ano asan?
Pagbuwan.
Hala. Ang kuan. Bor. Hala mga guys, iwan na mga guys.
Ha?
Hindi ma di ma.
Mo lagi. Kare hari po ta, panahon dito.
Ha? Ay sasa. Di wa pa pumurot na sasa.
Pero mungkin di imong kuan. Mungkin di.
Mahal na ba? Hindi ka.
Eh, gol di kay pahumanggal sa atong kita na mar kuan po. Mungkin di ko.
Round man din ang kauban, mga dol. Pwede man din siya mag-massage. Tanom. Mga i-viral sa among video, mga dol, kay rong sweldo na ko. Paabot mig 1 million views. Na aghang ang pinsan si Dudes Escranda.
Oh, kanin wala ay di na mo pang balik ko.
Na og
Di na po niyo makusog dali na nimo tuwa.
Og manag sila og manag ilas boring nga tanaw man kay one man.
Og kusog do.
Pero mo tuwak no eh. Wa pa may alas 12. Mo ni kang igagaw nga si Dudes Escranda. Wan din si Jaka na nay round all around ni sa trabaho, pwede siyang mumasage. Uja, di basta-basta gid siyang massage kay kagawad. Among pinalanggang kagawad. Si Preng Nilugaw. Mao ni. Ako din vlog kay para laman nga
Ari na kare na ano mo.
Makita kasi ninyo nga
Agay na rin kayo dito. Ya paghuwod.
Klaro kayo rin among trabaho.
Ani dili sekreto na.
Tanawa, Kuya Dudes.
Kuan.
Oh. Ako ra ba ning i-upload?
Wow, kay mo kay kay
I-viral mi mga idol. Sa YouTube channel man ko paabotag 1 million views aron ko sa kasweldo ko karon makatabang po ko sa mga igagaw nga ang gustong tabangan. Ah, mao ni. Ang igagaw si Dudes. Si Dudes Escranda. Maazo ni mo massage og gusto mo pagpa-massage, PM laman mo ni dyan ugma. Oh. Way gipili, mga single mom pwede ra.
Unya mga idol, karong kuan mga alaon na magtanom is basak nga ni kuan Nisyo Libres. Nagpaabot mi saktong oras kay wa pa man pod, alas 11 pa man pod. Alas 12 wa pa alas 12 ug alaon na ngadto nami. Ug mutuak nag-uwan mo ngadto nami ron, mo ngadto nami unya. <clears throat> Mga diasa ko daras ka among pinalanggang kagawad kay puhon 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 maloy Ginoo mulan sa raman ni kapitan. Mo ni ahong kapitan. Ha? Ah, wa. Ni-chat ra ko ni Rico, ni react ra ko sa kuan, ni comment ra ko sa basi nagpasumangil na arang ito ka ni dyan ah. Kuan ba katong piso-piso ba?
Maghilot tayo ka mo.
Unsag piso-piso, danay ika ikot ka
Ano kung mahilot og nay pahilot?
Mo comment ra kay nga.
Ug badi ang hiloto no ilakang.
Oh, mao.
Pero laki lakangan kay balihon.
Bahalag maibot ag kuan, maibot ag di paibot. Oh. So, mga idol, please subscribe my YouTube channel, Ang Probinsyanong Manginhasay All Around Vlog. Pwede ko mag-vlog ko sa dagat, pwede ko mag-vlog ko sa banika kay kanang gitawag all around vlog. So, i-viral ni among video karong orasa kay ug makasweldo na ko, makatabang ko sa mga <clears throat> igagaw nga ingin nira po kahimtang pangtabangan sila naho, silang panghatagas ang kita. I-viral ko. Abot og 1 million views ang kuan, bisag ingin ra akong video. Ang kanang ni subscribe na sa China, Japan, mga subscriber na ko nga sa laing nasod, pwede na kong edad akong tagang sweldo. Bahala gamay pag akong subscriber kay kamo may gustong ni subscribe na ho.
Sakit ko sa dere sa kuan.
Di man mo basta-basta mga kampanya nga ni subscribe no, kanang idyo kong kitagaag dashboard, idyo kong kitagaag rating sa akong kuan video. Kinahanglan sweldo na ko nito, bahalag ang sweldo 50,000 rang buwan. Okay ra ko. Ah. Ah. Mao ni kang agaw. Si Gaudods Estrada. Kuan ni siya, maadto nimo massage, maadto nimo tanang trabaho, kahibaw ni siya. Tanang trabaho dinhi way pasimik. Oh, mo ni. Tanawa oh. Kinahanglan i-viral mi ninyo.
Kanang mga vlogger nga mga sikat, kinahanglan inyo kong i pa-subscribe ko ninyo sa inyong mga kaila nga ipa-share ko ninyo, i-comment, share, comment and subscribe my YouTube channel, Ang Probinsyanong Manginhasay All Around Vlog. Ako taga Mabini ko, taga Delmar ko. Duha rami ka vlogger sa Delmar. Ambot lang. Kay aga ka nang akong pag-ulang kong vlogger, may sweldo naman daw na, pero di ko mo to kay wa ko pa nagbeer. Imo sa. Ha.